So yun guys, magandang tanghali muli sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa flower shop, no, at muli nagdidilig tayo. So karugtong ito ng video ko, no. Kanina kaka-upload ko lang. Kasi dito ako sa loob ng aming flower shop naka-steady kasi nga hindi ako pwede sa labas mag ano doon, magbabad kasi sa sobrang init mga guys ay talagang matutusta kayo kung sa labas kayo mag-i-stay. Kaya ayan guys, kung makikita nyo, binabad ko lang yung ano doon, yung hose na may tubig, ayan. Tsaka pinaandar ko lang yung ano para dito lang ako sa loob, binabantayan ko lang. Kasi dito guys, talagang napakahalaga ng damo at ng kaunting mga tanim-tanim dito, no. Dito sa Middle East country kasi tingnan nyo naman, malayo kasi ako dito sa Kabihasnan, nandito ako sa mga bulubundukin na lugar. Kaya masyadong mainit at kaunti lang yung mga tanim, kahit damo. Kung hindi mo didiligan, talagang mamamatayan. Kaya ang ginawa ko guys, ito, dinidiligan ko talaga siya. Tanghali, pagka-duty ko kasi alas 12 ako nag-duty hanggang alas 9 ng gabi. Pero sa gabi nagdidilig pa ako mga guys. Kaya ayan oh, tingnan nyo naman sa paligid ko kung ano makikita nyo, di ba? Halos walang tanim. Puro sasakyan yan, disyerto talaga yan mga guys, oh. So itong tanim na ito, itong mga damo-damo na ito, dati parang mga ligaw na damo lang yan. Yung parang na tumutubo lang, kaya inalagaan ko lang guys. Kasi maganda naman tingnan pagka may mga damo-damo na kaunti na pag ano ng tingin ng customer, flower shop talaga kasi may mga damo, may mga tanim-tanim kasi. Tingnan nyo naman ang paligid, oh, wala kayong makikita kahit anong mga tanim. Grabe dito guys, sobrang init pag magsobrang taglamig. Pero ngayon guys, baka next month, after mga 2 months siguro, 3 months, papalamig na rin dito. Pero talagang bago sila lamig, talagang isasagad niya yung init niya. So yun guys, no.